Hello, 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 hello! Welcome back to another vlog, guys. And for today's video, ayan, update, update tayo ngayon sa pagpunta ng aking mga magulang sa farm. At guys, ayan, nakikita niyo naman at nasa biyahe ang aking mga magulang. Ayan, magulang lang po guys, hindi mga magulang lang po. Ayan, so guys, sila ay nagmumotor ngayon papunta ng farm namin at bibisitahin nila ang aming farm. Gaya ng sabi ko na paulit-ulit, char. <laughs> So yan guys, ang kalsada ngayon na papuntang bukid. O diba guys, napakaganda na ng kalsada sa bukid. Wala nang hassle, kundi hassle free. Ayan guys, so pwede nang ibiyahe dyan kung meron kayong mga four wheels, two wheels, three wheels, at any kind of wheels. Ayan. O diba? So, hindi na mahirap magbiyahe papuntang bundok kung saan man kayo nakatirang barangay. So, dito lang yan guys sa aming bayan ng Motiong Samar. Ayan. So, napakaliwalas at malinis tingnan. O, diba guys, may mga signboard pa yan. So, napakaganda ng project dito sa bukid na ganitong kalsada para accessible na lahat sa mga gustong magbibiyahe at mag-angkat ng kanilang produkto papuntang bayan o, or kahit na saang bayan nila ibibenta ang kanilang produkto. So, diba guys, napaka-accessible na lahat. Hindi na mahirap ang pagbiyahe, pagpunta ng bayan, pagluwas ninyo guys. At hindi lang po yan guys, makikita din na ang magandang tanawin. Ayan guys, napapalibutan ng mga halaman, as in greenery rice. Greenery rice. Ay, <laughs> greenery guys. Ayan. So, maraming mga puno at hindi siya nakakalbo. So guys, ayan, masarap magbiyahe dito pag umaga dahil wala kayong makikita polusyon, kundi maraming mga puno lang ang makikita nyo sa tabi, diba? Kasi nga, bukid yan guys, ginawa ng kalsada para accessible lahat ng mga magbibiyahe, diba? Ayan guys, napakasarap magtayo ng bahay dito at fresh from the farm. <laughs> <laughs> Ayan. So, ang haba ng dinadaanan nila Father. Talagang malayo ang aming farm, guys. Nakikita nyo naman, di ba? Super malayo ang binibiyahe ng aking magulang para mapuntahan lang ang kanilang mga tinanim na pananim. Ayan. So, mag-iingat na lang kayo, mother and father, sa biyahe. At dito guys, nandito na't natutulog ng aking tatay. Ayan, tatay gising. Tinutulugan na lang si Mother dyan. So, ayan ang aking mother, ang aking beautiful mother at si father. Ayan, nagising na si father. Nagulat siya sa camera ni mother, di ba? <laughs> Si mother talaga nanggulat sa camera. At guys, ayan na po yung aming farm na laging binibisita ng aking magulang. At sinisilip ang kanilang mga pananim kung okay pa ba at kung buhay na sila guys. Dahil nakaraang mga araw guys, tagtuyot talaga, as in walang tubig ulan na pumatak. As in parang dalawang linggong walang ulan, kaya naawa si mother at si father sa mga pananim at mamamatay, walang nagdidilig guys. Hindi naman pwedeng diligan nila yan at napakalawak. Diba? So as in, pero nakalipas ng mga ilang araw lang guys, after two weeks, ayan, nag-ulan-ulan na rin siya sa bayan namin at hindi na rin nangamba sila mother dahil nadiligan na rin ang mga pananim. Guys, nakikita nyo yung mga ganyan? Yan ay mga bagong sibol na kamuting kahoy. At iyon doon ay yung malalaki ng kamuting kahoy guys. So ayan guys ha, kamuting kahoy sa Tagalog, sa amin naman ay balanghoy, bilanghoy. Ayan. At yung makikita nyong maliliit guys na mga sibol, yan po ay ang mais. Ayan. May mga tanim din po silang mais na bago guys. So, mix. Mix plants na po ang nandyan sa bukid namin guys. Kahit ano na lang na itinanim, basta't madali siyang anihin, madaling makain ng ilang months lang guys. So, ayan. Doon sa baba ay ang kamote. Ayan guys. Yung nakikita nyong gilid doon na maraming ano halaman, yung po ay kamote guys. Ayan po si Father at nagpupukpok na po siya. Baka pumarupok na ang kanilang ginawang misa at upuan. So pinapatibay lang po ni Father para maging maayos at safety silang makaupo dyan. So ayan guys, ang paligid, o, diba? Napaka-fresh, napakaganda ng tanawin, diba guys? So napakaganda talaga pag nasa bukid ka. Yun lang talaga guys ay Wala kang gagawin kundi magmuni-muni lang. So ayan guys, yung mga mais, ang cute pa nila, ang liliit. Tapos may pinya rin siya guys. Hiwa-hiwalay din siya, may saging, maliit pa nga lang. O diba? Ganyan lang muna pag nag-uumpisang magbukid at magtanim ng kung ano-anong mga pananim na pwedeng anihin agad guys. So ayan guys, diba? Napakaganda, napakasarap pag may ganito kang mga pananim, nakikita mong lumalaki na, diba? Ayan, yung mga balangho, yung pinya. So doon pa sa gilid, masukal pa yung guys. Lilinisan pa siya para maging maayos at matamnan na rin guys. So hanggang ngayon, dyan lang muna ang lagyan ng pananim ng aking magulang. At least malawak-lawak na rin ang kanilang napagtaniman. O di ba guys? Ayan po ang aking farm update guys na pinapasilip sa inyo. Ayan, hanggang dito na lang po ang aking vlog. Thank you sa pagsubaybay ng aking vlog.